May iba-ibang tao, may iba-ibang paningin tungkol sa kalidad ng buhay, sa maluwang na kalidad ng buhay, kung kaya kailangan natin magkaroon ng standard. Yung layunin po ng Aksyon Dapat ay komportableng buhay po. Sa English po, normally, ano yan, quality of life. May iba-ibang tao, may iba-ibang paningin tungkol sa kalidad ng buhay, sa maluwang na kalidad ng buhay, kung kaya kailangan natin magkaroon ng standard. Ang NEDA po naglabas ng Ambition 2040 na kung saan merong 120,000 per month. Eh, yun yung kanilang comfortable na buhay na tinatawag. Sa 2040 pa po yun. Dapat daw may isang sasakyan, disente yung bahay, at saka maayos yung pagkain. Yung pinakapamantayan natin para sa isang papunta na tayo sa maluwang na buhay o sa ng buhay ay dapat nasasagutan yung lahat ng basic needs ng pamilya.